Kung sakasakali ba yung mga nais magnegosyo, saan ba kayo matatagpuan na lugar?
Dito lang po sa ano, sa may uh, ten Avenue six Street, Caloocan City.
Ayun. Sa mga mga nais dyan, huwag kayo magatulbili. Ito'y mura na, barato pa. Tara na! Sa mga bagong mga nagnenegosyo, anong maipapayo mo ba dun sa mga dapat nilang bilhin? Anong mairerekomenda mong mga brand na fast moving?
Ah, ano yan boss, kung gusto nila sa mga budget meal na abot presyo, V-Star saka Quick Time.
Yung mga presyo, isa talaga siya sa mabili, di ba?
Solid na yan boss. Opo.
Yung ano yun.
Sulit po talaga sila ron.
Ayun.
Budget meal na, quality pa.
Para sa akin, ngayon tayo doon at yung ginagamit ko ang motor, yun din ang nakakabit. Quick. <laughs> Hindi naman tayo endorser nito. Tayo user lang. Kayo ba'y mahilig sa negosyo? Tara, samahan niyo ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kinukuha kong items nga pala. Yung ating mga paninda. Tara na!
Umaga ng pang.
Ito nga yung mga kasamahan kong gwapo. Ayan. <laughs> Naghali pa sa Bulan Sorsogon. Ito nga tabi-tabi yung bilihan na rito. Hindi ka na maliligaw dito pag nandito ka na sa... Ano ba ito? Nine Avenue, ten Avenue? ten Avenue. ten Avenue. Puro bilihan natin mga spare parts ng motor. Ay, bili mo na lahat dito yung lahat ng pangangailangan mo. Ito naman dito talaga ako madalas bumili. Itong S S L eight eight eight. Wala na tayong paligoy-ligoy pa. Nandito na tayo sa tindahan ng... Ano nga, saan tayo matatagpuan, boss?
Ten Avenue, S S L po, Caloocan.
Dito, kompleto na rito. Dito ako madalas bumibili talaga dito sa S S L na to.
Yes, sir.
Pero kung gusto nyo nga dito, ito naman tabi-tabi talaga yung bilihan dito. Kaya pag pumunta ka rito, lahat na mabibili mo na rito.
Yan.
Kompleto rito sa lugar na to. Big shoutout nga pala dito sa ating kaibigan. Magandang hapon sa'yo, boss.
Alat po.
Ang kukunin ko naman dito, tulad nga nito, sealant. Yung mga kukunin natin dito. Madaling maubos yung sealant dito. Truck-truck yung binababa nila ngayon. Konti na lang, oh.
Muna tayo ng beer.
Shoutout dito sa mga dalagang Pilipina ng S S L eight eight eight. Magandang hapon sa inyo.
Magandang tanghali.
Nga, tanghali pa lang pala. Ano din to si Boss Jordan.
Idol ko to.
<laughs> Ito naman yung mga pesa nila. Yung pinakang taas nito, napakarami doon, mga gulong. Yung mga nandun naman sa ibabaw, sa second floor, third floor.
twenty-one thousand eight hundred seventy-five.
Babayad na tayo.
Tagal mo rin na ano, boss, ah. Na- Namasyal ka namasyal. Kala ko nakalimutan mo na kami rito.
Wala.
Sabi ko,
Naghanap tayo pagkakapirahan.
sabi ko, mapapanood ko na lang yata si boss. Di ko na makikita. <laughs> Kala ko mapapanood ko na lang.
Sealant lang muna yung binili natin dito. Ito na yung katibayan. Wholesale yung ginawa natin dito. twenty-five bucks. Special price yun.
Yan yung order natin silan. Kakarga na to. Yan, kinakarga na. Shoutout sa nandun! Isang bilihan din ng mga pesa. Maganda nga po. Tulad nga nito, itong mga bilihan nga rito, tabi-tabi na to. Tuloy-tuloy na yung kumada. Mga silat lang muna kukunin natin dito. Yung gulong sa kabilang tindahan naman. Plus na, pang twenty-five na boxes na yan. Ang pangalan dito sa tindahan na to?
X-Power.
X-Power. Isa to sa kinukuhanan ko rin talaga itong X-Power to. to. Na ilang palapag na itong gulungan nyo na to?
Dalawang palapag, boss.
Dalawang palapag, puro, puro gulong.
Meron pa tayo sa kabila, malaki.
At mayroon pa silang ibang branch dito. Kaya dito na tayo mamimili naman ng gulong. Kaya sa mga naghahanap ng mga gulong at mahilig din magnegosyo, ito baka makatulong na to sa inyo. Itong ating ipapakita. Bilihan talaga to, direkta nyo mabibili rito sa Caloocan Avenue. ten Avenue ba to? nine Avenue.
ten Avenue.
ten Avenue. Sari-saring gulong na nga to ang mabibili nyo rito. Ito na nga, piniprepare nila boss yung ating nabili. Na-itemize na para sigurado yung bilang. Ang kagandahan dito, pag bumili ka rito sa tindahan nila, may previous silang binibigay tulad nga nito. Isang N MAX. <laughs> Di biro lang eh. Isang electric fan. Maaaring lumamig na yung ulo mo rito. <laughs> Tuloy-tuloy na yung pagre-revisa. Ito na nga yung ating titinda. Naayos na. Kasi kakaunti lang. Siguro yung pambigas-bigas lang yung ating bibilhin, yung kaya lang natin ipaubos o kaya natin, kaya natin itinda. Mahirap bumili ng marami. Ito na yung katunayan. Yung pera natin pinaghirapan, kailangan natin paikutin pa rin. Hindi pwedeng istakin to kasi hindi tayo kikita, hindi tayo tutubo. Kaya binili natin ng items. Magkano nga madam yung babayaran? Nasaan na?
one hundred five, eight seventy.
one hundred five, eight seventy yung total nating babayaran. Ito yung ilang pirasong items lang to?
Eight.
eight pieces. Medyo may kamahalan na yung mga produkto ngayon. Kaya babayad tayo. Tayo magkakarga na.
Yan, tingnan mo muna kung alin dyan. Tatlo. Ito, puro quick pa lang itong kinakarga natin.
nineteen ninety fourteen. Apat.
Dino-double check talaga yan. Patuloy-tuloy na chinecheck na yung ating produkto para sigurado yung bilang natin. So, okay na ang masasabi natin dito. Boss, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you.
Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat.